Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Kinwestiyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang kredibilidad ng dating agent ng PDEA na nagpapatotoo sa ulat na konektado umano sa iligal na droga si PBBM. Bukod dito, sa pagbisita ng Pangulo sa General Santos City, nagsalita na rin siya tungkol sa umano'y destabilization plot laban sa kanyang administrasyon. Para sa detalye, nasa linya natin si Rainiel Pawid. Rainiel, ano pa bang mga sinabi ng Pangulo dyan?
Ruth, hindi nga nababahala si Pangulong Marcos sa gitna ng umano'y namumuong destabilization plot laban sa kanya. Ang higit na mas importante ngayon para sa Pangulo, tuparin ng mga pulis at sundalo ang kanilang tungkulin sa bayan. Maagang nagpunta ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos dito sa General Santos City at sa kanyang pagharap sa media, natanong siya ulit tungkol sa usap-usapang may mga pulis na gusto siyang patalsikin sa pwesto. Pero ayon kay Pangulong Marcos, wala silang natatanggap na ulat na mayroong mga kasalukuyang pulis na kumikilos para patalsikin siya sa pwesto. Hindi rin niya nakikita ang punto na ang pagpatupad pa ng loyalty check sa hanay ng mga pulis. Madali lang naman daw kasing magsinungaling. Ruth, tanging hiling niya nga sa mga pulis na nasa serbisyo ay maging professional at tuparin ang kanilang trabaho, kahit pa hindi si President Marcos ang kanilang ibinoto. Sa ibang usapin, kinwestiyon ni Pangulong Marcos ang pagkatao ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales.
Na sinabi ko po noon, Your Honor. Please do. Pero yung Mag-self-destruct ka dito kapag alam nung sa sirkulasyon po eh.
Morales ang resource person sa pagdinig ng Senado na ninindigan na dati nang naging subject ng pre-operation report ng PDEA si Pangulong Marcos.
Sila-sila po yun eh. Sila-sila po yun. So, magkaroon ng executive session. Gusto mo sabihin executive session?
Pero hindi niya maalala kung sinong informant ang nag-leak ng nasabing dokumento na siyang nag-uugnay ng Pangulo sa illegal na droga.
Yung pangalan? Mga tao rito. Kayong dalawa lang, mag-executive session. Your Honor, baka kayo, yung identity ng informante.
Ayon kay Pangulong Marcos, mahirap bigyang importansya ang pahayag ni Morales, lalo pat kilala raw ito na sinungaling.
I understand your position na
Ruth, 2013 nang matanggal si PDEA o sa PDEA si Morales dahil sa grave misconduct, dishonesty at conduct prejudicial to the best interest to the service.
ayaw mong ilaglag yung ahente mo. Pero ito, nandito na tayo ngayon. Your Honor, hindi ko nga alam yung ibang detalye eh. Kung ano lang po yung natatanda.
Ruth, inihalantulad nga ni Pangulong Marcos si Morales sa isang jukebox na kapag hinulugan umano ng pera ay kakantahin nito ang anumang gusto mo. Ruth.
Rainiel, yung binanggit mo rin nga, nandyan ang Pangulo sa General Santos City. Ano ba ang pakay nung kanyang pagbisita at galing din ata siya sa Sultan Kudarat, ano?
Tama, Ruth, no? Ang unang naging pakay nga ng Pangulo rito ay mamahagi ng financial at food subsidy para doon sa mga magsasaka at mangingisda na apektado talaga ng tag-init. At sa ngayon nga, no, 10,000 na benepisyaryo sa Sultan Kudarat at 10,000 rin dito sa General Santos City. Lahat yan nakatanggap ng grocery pack, tig 10,000 Piso at tiniyak ng Pangulo na hindi lang ito ang kanyang magiging ayuda para sa mga naging apektado nga na dito sa sektor ng agrikultura dahil aminado siya na ito'y short-term solution lang or band-aid solution. Ang long-term solution na nakikita ngayon ng Pangulo ay tignan nga yung possibility ng pagtatayo ng mas maraming dam at irrigation, hindi lang dito sa Mindanao kundi sa buong bansa. Ruth.
Maraming salamat, Rainiel Pawid. Nilinaw ng Malacañang na hindi pa rin nagbabago ang posisyon ng gobyerno kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court sa madugong drug war ng Administrasyong Duterte. Yan ay sa kabila ng paghahanda ng Justice Department ng legal briefer para kay Pangulong Bongbong Marcos sakaling maglabas na ng arrest warrant ang ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ng palasyo, tungkulin ng DOJ na sabihan ng Pangulo ng kanyang legal options. Una nang tinawag ng dating spokesman ni Duterte na si Salvador Panelo na ignorante o nagpapanggap na ignorante ang DOJ. Ayon kay Panelo, paulit-ulit na kasing sinabi ni Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa ICC dahil wala itong jurisdiction sa bansa. Pinaaresto na ang ilang staff ng isang ospital sa Valenzuela City na nanggigipit umano ng mga pasyente na hindi nakakabayad ng bill. Naglabas ng warrant of arrest ang Valenzuela Metropolitan Trial Court Branch 109 laban kina Maria Cristina Eugenio, Raymond Masaganda at Samuel De Los Santos ng Allied Care Experts o ACE Medical Center. Para po yan sa kasong grave coercion. Mahigit isang buwan na nang iniimbestigahan ng Valenzuela LGU ang umano'y palit-ulo scam sa loob ng nasabing ospital. Pinagbabawalan daw kasing lumabas ng ospital ang mga pasyente hanggat hindi sila nakakapagbayad ng bill. Pati ang mga bantay nilang kaanak, hindi rin basta-basta pinalalabas kung walang kapalitan sa loob. Dati nang itinanggi ng mga opisyal ng ospital ang alegasyon. Pinalaya na ang isa sa mga tripulanteng Pinoy na sakay ng barkong sinalakay ng Iran sa Strait of Hormuz nitong Abril. Inanunsyo yan ng Department of Migrant Workers pero wala pang detalye kung bakit at paano napalaya ang Pinoy seaman. Ayon kay DMW Secretary Hans Cacdac, patuloy silang nakikipag-ugnayan sa DFA, ship agent at manning agency para mapalaya na rin ang tatlo pang Pinoy crewmen na nasa kustodiya ng Iran. April 13 ang salakay ng Revolutionary Guards ng Iran ang cargo ship na MSC Aries dahil sa kaugnayan umano nito sa Israel. Kasunod yan ang pag-atake ng Israel sa konsulado ng Iran sa Syria. Abiso sa mga motorista, kung kaya nyo po ay hintayin nyo muna sa susunod na linggo para magpagas. May inaasahan kasing big-time rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Base sa abiso ng Department of Energy, posibleng higit 2 piso ang bawas presyo sa kada litro ng gasolina.
Piso naman ang menos sa kada litro ng kerosene at rollback na 85 centavos para sa diesel. Kung sakali yan na ang ikatlong linggong rollback sa gasolina at pang-apat naman sa diesel at kerosene. Ayon sa DOE, bunsod yan ang pagtaas ng inventaryo sa Amerika. Nakakaapekto rin ang paglakas ng dolyar na siyang nagpapababa naman sa interest rate. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Opisyal nang nagtapos ang 2024 Balikatan Exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sa closing ceremony sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, tinawag na matagumpay ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. ang 19 na araw na pagsasanay ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo. Aniya, mahalagang napapaigting ang mga pagsasanay ng Armed Forces. Nasa 11,000 miyembro ng US Armed Forces at 5,000 Pinoy na sundalo ang lumahok sa training sa Palawan, Batanes at Ilocos Norte. Kasabay ng seremonya sa labas ng kampo naman, nagdaos ng kilos protesta ang iba't ibang grupo bilang pagtutol sa Balikatan Exercises. Ayon sa kanila, taktika ito ng Amerika para impluwensya ng Pilipinas na makipaggera sa China. Marites Warfare, ito ang bansag ng isang opisyal ng Philippine Navy sa sinasabi ng China na new model umano na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China. Tila chismis raw kasi ang mga pahayag ng China na hindi dapat paniwalaan, ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Trinidad.
Lahat ito has already been debunked. Naglabas naman siya ng bagong usapan na may recorded daw between Wescom and a Chinese official. Ito ay kasama sa disinformation. Call it part of Marites warfare. To sow intrigue among us Filipinos na tayo ang mag-away-away.
Ayon kasi sa Chinese Embassy, meron sila umanong audio recording ng pag-uusap ni na Vice Admiral Carlos ng AFP Western Command at isang Chinese diplomat na magpapatunay sa pagpayag daw ng Pilipinas sa bagong modelo kung paano pahuhupain ang tensyon sa Ayungin Shoal. Pero ayon sa AFP, madali lang manipulahin o mapeke ang mga ganitong recording. Isang babae ulit ang hinirang na valedictorian ng Philippine Military Academy. Siya si Cadet First Class Janet Elumba ng Bagong Sinag Class 2024. Tubong Surigao City si Elumba na lumaki sa pamilya ng mga magsasaka.
Really captain countryman. However, it was ultimately my father who inspired me to enter the academy.
Siya pa lang ang ikapitong babae sa kasaysayan ng PMA na naging valedictorian.
He was inspired to serve the public as uniformed personnel.
Salutatorian naman si Cadet First Class Mark Armuel Boyles mula sa Quezon City.
However, due to circumstances, it led him to do farming for our family.
Habang top 3 si Cadet First Class Kim Harold Gilo ng Butuan City.
But it was ultimately him who inspired me to join.
Sa May 18 ang graduation ceremony.
Sa balitang showbiz naman, maagang pa-Mother's Day treat para sa celebrity couple na sina Justin at Hailey Bieber. Inanunsyo kasi nilang buntis na si Hailey sa kanilang unang anak. Binahagi ng couple sa Instagram ang kanilang photo shoot na pinapakita ang baby bump ni Hailey. Nagpost din ang mag-asawa ng video clip ng kanilang vow renewal na ayon sa mga ulat ay ginanap sa Hawaii. 2018 nang ikasal sina Justin at Hailey. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Viral video, dalawang pasahero ng eroplano nagsuntukan dahil sa agawan sa upuan at isa raw umuubo na katabi. Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, sinampahan ng reklamong cyber libel si Cristy Fermin. At Donny Pangilinan at Belle Mariano bumisita sa TV5 bago ang inaabangang finale ng Can't Buy Me Love. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend. At mauna na po akong bumati ng Happy Mother's Day sa ating mga ina.